Si Ginoong Joe Zaldarriaga. Joe, magandang umaga. Si Joel Siweng ito.
Hi, Joel. Magandang uh, umaga sa iyo at uh, sa inyong uh, mga tagapakinig at tagapanood. Ganon din kay Weng.
Good morning po.
Good morning, Joe. Yung two hundred seventy thousand household na nawalan ng kuryente dito sa uh, epekto ng uh, pagbayo ng bagyong uh, Uwan, nadagdagan pa ba yan, Joe?
Yeah.
At kamusta ang, ano, ang restoration efforts na ginagawa natin ngayon?
Well, nag-peak kami uh, around uh, four hundred eight thousand nung twelve midnight. But as of seven A M today, uh, Tol Joel, we're down to one hundred ninety-eight thousand customers, no? Most of them are in Cavite, pero medyo marami din dito sa Metro Manila, Laguna, Bulacan at Rizal. So, uh, ito yung binubuno natin ngayon, and around ten thousand of those affected are in flooded areas. So we hope to uh, complete this hopefully within the next couple of days.
Sir Joe, ano po ito?
Uh,
Naapektuhan yung linya, yung mga poste, o dahil nag-proactive lang ang Meralco?
hindi, yung uh, tapos na kasi yung uh, proactive natin na we had to de-energize uh, if needed, pero yung yung karamihan ngayon, ito na lang binubuno natin dahil sa hangin at uh, uh, malakas na ulan, may mga nagbagsakan puno na uh, naka-apekto din sa ating mga poste, sa mga linya at uh, gayon din sa mga transformer, no, na naapektuhan.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So ito yung pangkahalatang sitwasyon natin sa ngayon. Uh, pero magdamag naman yung restoration efforts ng Meralco para mabalik agad yung service sa mga affected customers. And uh, as I mentioned a while back, we're now down to one hundred ninety thousand, ninety-eight thousand. So mag-i-improve pa to as uh, the day goes by, and hopefully by tomorrow we can close it out. Uh, awa ng Diyos.
Okay. Okay, uh, pero sinasabi mo, Joe, baka by Wednesday pa makukumpleto natin maibalik yung supply ng kuryente nito mga customer natin na nawalan.
Uh, in, unti-unti na itong babalik, pareng Joel. Ano? Ang, ang kailangan lang talaga nating masiguro yung safety muna bago tayo mag-restore, pero we're starting that. Hopefully by tomorrow, majority nito tapos na.
Ayun ang magandang balita kahit papaano.
Mm-hmm. Nag-peak pala yan, four
Uh,
Oo.
hundred thousand, Weng.
four hundred, four hundred eight, di ba?
four hundred eight thousand
yes, nag-pick, nag, na,
Oo.
pala, no? Midnight.
oh, nag, nag-peak tayo ng mga four hundred eight thousand nung midnight.
Mm.
Oh, priority, yung pong mga ospital at iba pang mga um, ano, critical establishment, ayun ba naapektuhan din siyempre na nawala ng kuryente, Sir Joe?
Mm-hmm.
Yun ang priority ngayon na maibalik.
Yes, priority yon at uh, yan talaga, nakabantay kami dyan.
Oo.
Uh, wala naman tayong reports na nag, nagtagal yung interruption dun sa mga critical uh, areas, uh, critical establishments.
Opo.
So itong mga uh, tinatrabaho natin ngayon ay uh, yung mga uh, tinatawag na na-isolate na lang, ano?
Mm, mm.
Uh, dahil sa trouble, line trouble, transformer concern, uh, mga poste na kailangan nating itayo uli o palitan. So, uh, samot-sari ito eh. Sa tindi ng hangin at saka ng buhos ng ulan, talagang uh, naapektuhan yung pangkalahatan na uh, sitwasyon natin. But uh, compared to uh, our number of customers na eight million ang total, uh, this is not even, I think, uh, uh, ten percent of uh, the affected areas.
Opo, dito sa Quezon City, ay dito sa Metro Manila, ano pang lugar yung mga walang kuryente? Yung pinakamalaking area na walang kuryente?
Navotas.
Ah,
Navotas.
Navotas.
Navotas,
Oh,
Yes.
okay.
Uh,
Mm-hmm.
binabaha pa naman doon, Sir Joe.
yes, yun yung uh, uh, pinakamadami sa ngayon, Navotas.
Mm. Opo. Mhm, mm, sige.
Alright.
Susunod Muntinlupa,
Mm.
Mm-hmm.
tapos Valenzuela, Caloocan, Las Piñas, and then Quezon City.
Mhm.
May dadagdag kaming ano, uh, problema, Joe, kasi itong panulukan daw ng Aurora Boulevard at Broadway, merong transformer na pumutok dito ngayon-ngayon lamang.
Okay, malaki pa pala.
So uh, pinapatid lang namin sa inyo yung balita at uh, baka pe pwedeng kung meron kayong ma- uh, malapit-lapit na crew doon, eh, mapapuntahan na itong kantong ito, ha?
True. Mm.
Yes, copy, sir. Copy.
Thank you. Joe, salamat ha.
Sir, thank you.
Mag-ingat ka. Thank
Ah,
Ingat po.
you.
salamat din. Uh, oh, thank you, thank you, Joel. Thank you, Weng.
Thank you.
Good morning, sir.
Joe Zaldarriaga, Vice President, Spokesperson, Meralco, mga kapuso.